Hello guys, so tayo ay maglalaro ng Deathpark. Yan, tatago muna tayo dito sa, ano, sa higaan. Kasi hindi si Pennywise. Pennywise. Yan, papasok na tayo sa, ano, ayan. Kunin muna natin ticket. Yan, ticket ng train. Kasi ano, si Penny. Penny. Ayan guys, so magano tayo ng train. Ayan. Pok, pok. Joke lang. Ayan, zero. Kaya natin kunin yan. <clears throat> Ayan, punta tayo doon. Kukunin natin yung kahoy. Ayan. Kunin natin yung kahoy. Tapos di ko na lang kung saan pupunta, charis. Ayan, sasakay tayo. Joke lang. Ano kaya dito? Number 3578. Hala, umandar. Hala. Hala. Umandar. Teka, nakakahilo. <laughs> Nakakahilo. Saglit, nahihilo ako. Si Penny, si Penny. Penny, Penny. Grabe naman, nakakahilo naman yan. <sighs> Nakakahilo. Grabe. Yan, papasok tayo sa CR. Hala, yung dugo mo. <laughs> Yan, kunin natin yung slide. Basta slide ata tawag dyan. Tapos aakyat tayo sa second floor. And we go to the labyrinth. Labyrinth, guys. So, puro dugo naman dito. And, ayan. Yan guys, so we are in this place. What is this place? Si Penny. Don't worry guys. Naka-ghost tayo. Hindi tayo makikita. Ayan. Saan nga ba ako pupunta? Ayan, malamig dito kaya kailangan natin tumakas. Ayan. Ayan, gagapang muna tayo dito. Ayan lang. Grabe guys, nakakatakot dito. Labas na tayo. Ayan. Tinanggal natin yung gate.
Sinira natin. But you wear short skirts, I wear t-shirts, you cheer up and I'm on the bleachers. Yan guys, papasok na tayo sa room. Lalagay ko muna dito yung orasan, syempre. <laughs> So, ayun guys. Tutulog na tayo. Ang lugar to? Hindi naman ganito yung ano ko ah. Kwarto ko ah. Eh, palaka. So, ayan guys. So, thank you for watching. At sana magustuhan nyo. Bye-bye!